So tara na. Let's go! So dito maganda dito kasi medyo disiplinado sila dito. Yan, kitang-kita natin yung mga, makikita nga natin ngayon yung mga pasaway. So, medyo pasaway din tayo. Signal ka. Naka-video kaya. Ayan o, pasaway siya oh. Siya pagalit. Ayan oh. Hindi siya nagsisignal eh. No, palabas pa lang tayo, may pasaway na agad, no. Ayaw mag-signal. Oh. Aba, miss kita, hindi ko na kaya. Uy, ganda mga sapatos oh. Mga original na sapatos. Kano kaya? Yan, pag pedestrian lane, patawirin natin. Oh, tulad yan oh. Di nagsisignal. Yan. Biglang nagsignal siya. Ito pa, pagbigyan natin. Bibigyan natin yung mga ganyan. Basta nakasignal, pagbibigyan natin. Pag hindi, wag. Mga pasaway kasi. Bangga na kung bangga. Nya. Ayan, tulad yan oh. Kakalabas lang ng street. Gusto, tatawid agad. Ayan. Maghahanap tayo ngayon ng mga kamote. Mga kamote, tamang-tama, spot ngayon, no? So ngayon lang tayo ulit nakapag-video, no? Ngayon lang tayo ulit nakapag Kabit ng camera sa helmet. Kasi sobrang busy natin. Hindi tayo makapag-edit ng videos. So sa mga hindi pa po nakapollow, baka naman po ang aking pong personal account, ang Armand Eder. Ayan ang aking pong official na account, Armand Eder. Then yung ating pong page na Kuya Singket Vlog. Pa-like and share, follow na rin. So para updated kayo at notify kayo sa mga bago nating update or sa bago nating mga video. Ano, may sumalubong, no? Two yellow lane pero may sumalubong agad, no? So isa na namang trivia ang two lane. Two yellow lane, bawal kang umovertake sa magkabilang linya. Yan, oh. Two solid yellow lane. Bawal kang umovertake dyan, kaliwat kanan. Magkabilang linya, bawal yan. Yun, shoutout din kay Victor Hinampas, ang ating buting kaibigan dyan, yan, sa Laguna. Pareng Victor, shoutout sa'yo. At syempre, shoutout din kay aking pareng Mark Sombilla. Ayan, pakinood na rin ang kanyang mga reels. Yan, nagre-reels po yan si pareng Mark Sombilla. De pa, shoutout na rin kay Mark Buenafe. Sa aking kumpare yan. O yun. Mahirap lang nga dito kaso kasi puro mga tricycle off. Yan, pwede kayong ma-overtake pag maluwag, pero pag ano, pasok agad kayo. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Uy, pauwi na, baby, pauwi na ako. Ang ganda ng motor ni sir, oh. Yung Keeway.
Kung mga bata tumabi kayo, baka masagasaan kayo ng sasakyan dyan. Oh, sarap mag high school, no? Naalala ko yung high school life, pinakamasarap na aral eh, high school. Ayan. Pero matino tayo nun. Matino tayo nun, minsan lang tayo nagkakating. Oo. Oh, aga-aga pa, taas na ng ilaw ni kuya. Ah!
有人，
Laging walang helmet. Bakit ba ayaw nyo mag-helmet? Bakit ba ayaw nyo mag-helmet? Ayaw nyo bang alagaan ng inyong mga ulo? Ito pa, papogi-pogi, ayaw mag-helmet. Ayaw mag-helmet, papogi-pogi. Papogi, papogi. Oh, eh, si ate naman, may helmet naman. Ayaw naman mag-helmet, oh. Sana all. Sana all, sana all, sana all.
有人，
Sana all. Sobrang saya ko na muli tayong nagsasama.
Ginagawa mo.
Uy, nako. May mga nagsisignal. Tapos kunwari lilingon. Ay, nako kuya. Ah, mga Aerox na pasaway. Daming pasaway nila. Grabe. Dami kong ikakat dito. Ang dami naman na pasaway. Ang daming pasaway. Dami nila na pasaway. Hindi ka na malulungkot. Marami ditong pasaway. Baby, pauwi na ako. Pauwi na. Pauwi na. Oh, kamote na nga din tayo.
有人。